Ano ang holiday? Ito ay karagdagang benepisyo ng isang manggagawa sa mga araw na itinatakda ng batas. Mayroon po tayong dalawang klase ng holiday. Una, regular holiday at ikalawa, special holiday. Mga regular holiday, New Year's Day January one, Maundy Thursday, nag-iiba ng date, Good Friday, nag-iiba din ng date, Araw ng Kagitingan April nine, Eid al-Fitr, nag-iiba ng date, Labor Day May one, Independence Day June twelve, Eid al-Adha, nag-iiba ng date, National Heroes Day August twenty-six, Bonifacio Day November thirty, Christmas Day December twenty-five, Rizal Day December thirty. Ano ang holiday pay? Ito ay karagdagang sweldo kapag ang isang manggagawa ay nagtrabaho sa mga araw ng holiday na nabanggit. Una, kung pumasok ang isang manggagawa sa mga araw na tinalaga bilang regular holiday, siya ay tatanggap ng double pay, o katumbas ng dalawang araw ng sweldo. Ikalawa, kung hindi pumasok sa mga araw na tinalaga na regular holiday ay katumbas ng isang araw na sweldo ang kanyang matatanggap, one day pay. Subalit, kung hindi pumasok, o absent, ang isang manggagawa sa araw ng pasok bago ang regular holiday na hindi niya papasukan, siya ay hindi maaaring makatanggap ng holiday pay na one day pay. Ito ang tinatawag na day before rule.
Paalala, ang mga establishmento o negosyo na napapaloob sa industriya ng nagtitingi o serbisyo, retail or service, na may siyam pababa ang bilang ng empleyado ay hindi obligadong magbayad ng holiday pay.
Sino-sino ang mga hindi obligadong bayaran o hindi kailangan makatanggap ng holiday pay? Mga kawani ng pamahalaan, mga manggagawa na namamasukan sa retail or service establishment na may empleyado na siyam pababa. Mga kasambahay, mga managerial na manggagawa, mga nagtatrabaho sa labas o field personnel, mga task-paid employees, per biyahe na drivers, per parcel na delivery riders. Purely commission basis, ang bayad sa manggagawa. Premium pay. Ano naman ang premium pay? Ito ay karagdagang kita na tatlumpung porsyento sa loob ng walong oras ng pagtatrabaho kung ito ay pinasukan sa araw ng kanyang pahinga o deklaradong piyesta opisyal na walang pasok, rest day or special holiday.
Kung ang isang manggagawa ay pumasok sa special holiday o rest day, siya ay makakatanggap ng katumbas na tatlumpung porsyento karagdagan sa kanyang sweldo, subalit, walang karagdagang sweldo at tatlumpung porsyento kung hindi siya papasok sa special holiday, no work, no pay. Mga special holidays, Ninoy Aquino Day August twenty-one, All Saints Day November one, EDSA People Power Revolution February twenty-five, Black Saturday, nag-iiba ng date, at lahat ng special non-working holiday declared sa pamamagitan ng Presidential Proclamation.
Warning. Any content, opinions, and interpretations published in this channel is the sole property of the content creator, except quotes or excerpts directly referenced from published handbooks of the Department of Labor and Employment D O L E and other related laws, issuances, and also from published court decisions which we do not claim ownership. Any reproduction, distribution, public display, or republication of any, or parts of the contents published herein, without the express consent of the content creator, will result into subjecting violators to the procedures laid down by the YouTube Community Guidelines. The content creator of this channel, likewise, reserves the right to any or all legal remedies available, may it be criminal or civil in nature.
Para sa mga nagnanais na mapalawak pa ang kaalaman sa mga batas paggawa, at mga karapatan na kalakip nito, manatiling nakatutok, para sa mga susunod na mga ilalathalang mga video, halina't sumakay at sumama sa aming munting kariton, munting kaalaman ngayon, ay katumbas ng pag-unlad sa darating na panahon. I-like, i-share ang aming mga video, at subscribe na sa aming YouTube channel.